Sa pagkawala ni Sir Ronaldo Valdez, o mas tumatak sa kanyang huling karakter na Lolo Sir, ay kaagad nga na nagpunta at sama-samang nakiramay sina Kathryn Bernardo at ang mga cast ng Too Good To Be True na sina Bea Antonio, Eliza Muhlach, Bianca De Vera, Manong Raul, Gelli de Belen, kanilang direktor at si Pamo Pamorada. Bukod sa kanila ay hiwalay naman na nagpunta sa burol si Mister Daniel Padilla. Sa mga ibinahaging mga larawan ng manager ni Sir Ronaldo Valdez, ay ipinasilip nito ang ilan sa mga naganap sa unang araw ng burol ni Sir Ronaldo. Nilagay din nito sa kanyang caption ang mga katagang, "Holding on to these people closest to Pepe's heart while I still can." Ibinahagi din nito ang mga larawan nito kasama si Mister Janno Gibbs at ang pamilya ni Sir Ronaldo. At ayon din sa mga huling balita ay kasalukuyan pang iniimbestiga ng mga kapulisan kung totoong pagpapakamatay ang nangyari. Inamin din ni Mister Janno Gibbs na dumaan sa depresyon ang kanyang ama.